Paano nga ba natin magagamit ng libre ang remove background sa CapCut? Panoorin nyo lang ang video na to.
So for example, ito mga lodi ang ating i-remove background, no. Siyempre, i-click lang natin yung video, hanapin nyo dito sa baba yung remove BG and then auto removal and then check mga lodi, no. So dahil nga po naka-pro yan, pagka tinry po natin export yan mga lodi, yan po yung lalabas, no. So hindi po natin siya ma-export. So ang gagawin po natin mga lodi, no, ay dapat po meron po kayong screen recorder. Ito yung sa akin, okay? Kung wala pa kayo niyan, mag-download po kayo sa Play Store. So i-click po natin yan and then click po not this time. Okay, and then dito mga lodi sa baba may settings yan. I-click nyo yung settings, no. Dito sa audio settings, i-make sure nyo po na naka-internal audio lamang po yan, okay? Baka kasi may click nyo yung microphone o kaya naman internal microphone, no, kasi maririnig po yung audio sa paligid, okay? So i-click na natin yung record, no. So isan, recording na po yan. Punta na po tayo sa ating CapCut. So ito na yung video natin mga lodi na na-remove na natin yung ating background. Ang gagawin na lang po natin dyan mga lodi, no, ay ipo-full screen, no, dahil naka-screen record na tayo, and then tsaka po natin ipe-play yan. And then mga lodi, after po nating ma-play yan, no, pagkatapos po ma-play, exit po tayo dito. Stop natin itong screen recorder. Click yung stop, no. Then labas po tayo dito. Create new project dito sa CapCut. I-click po natin yung screen record natin, add. And then dito mga lodi, no, i-click natin yung video. Then i-crop po natin doon sa parte na video na nagpe-play po. Yan. So yan mga lodi, no. Click natin yan, split, i-delete po natin yung hindi natin kailangan. And then pati sa dulo mga lodi, no, yung mga hindi natin kailangan na video. Ayan. Click split, delete. And then i-click po natin itong video. And then dito sa baba, scroll natin, hanapin po natin yung transform. Click resize. Alisin po natin mga lodi yung mga hindi dapat makita. Okay. And then pagka okay na, nakrop nyo na, click check. And then balik tayo sa pinakaunahan nito. Click natin yung aspect ratio. Click natin yung 9:16, check. Then okay na yan mga lodi, pwede na po natin i-export yung ating video, okay? So click export and then tapos na po yung inyong project. Okay, ganun lang kadali.